Garalan natin to si Sun. Uh, nung, inar nung first time ko nalaro to, litong-lito ako dito eh. So, unahin muna natin ito kanyang mga skill. Ayan, nakakalito siya kasi lima yung skill niya. Ito yung passive niya. Uh, pag, di ba magkakaroon to ng ano, doppelganger o magkakaroon siya ng duplicate. Tapos yung yung shadow niya, yung I mean, eh, ayan yung copy niya. Pag na-hit ka niyan, pag uh, pag tinamaan ka niyan, mababawasan yung ano, mababawasan yung uh, physical defense. Okay. Tapos ito ito actually yung kaya siya mukhang apat. Itong dalawa magkakambal yan. Ito first kill itong dalawa. Ang pagkakaiba lang na ito, pagka ito uh, hinit mo yan, gagawa siya ng copy doon sa destination ng ano, nung staff. Tapos yung madaanan ng staff, madadamage yun. Ito naman pangalawa, ito yung nasa ano, yung nasa yeah, actually first skill to eh. Itong pangalawa, yung nasa yung maiiwan ayun yung ano, yung maiiwan. Yeah, ito yung naiwan, ito yung copy, yun yung original nandun sa likod. So pwede mo siyang i-hit. So nakakalito, di ba? Pero magkakambal lang yan, dalawang yan. So pagka pinindot mo to, hindi mo magagamit yung pangalawa. Pag pinindot mo naman to, hindi mo magagamit yung pangalawa. Pag in-upgrade mo yung isa, ma-upgrade din yung isa. So ito actually yung second skill. Ah, uh, yan. Gagawa lang yan na may ng ano dyan sa, wait lang, ulit, ulit. Actually, ba't ganun? Weird, no? Gagawa, gagawa to ng... So, kung ginawa mo na tong first step, tapos meron na siyang copy, pag hinit mo to, tatargetin yung dalawa yung, yung target na yan. Okay? <laughs> Ang gulo, di ba? Actually, kailangan mo nang pindutin yung first skill o kaya yung third skill kasi mag-create yun ng copies. Tapos, pag clinic mo to, gagawa yan ng ano yan dyan sa, sa lupa. Tapos, i-hit mo yung target. Dalawa kayong i-hit nyo yung target. So, syempre, may dagdag na damage yun kung meron kang, ano, kung meron kang replica. Pero kung wala, di syempre, isa lang yung damage mo. So, ideally, either ang combo mo itong isa sa dalawang yan, tapos click mo itong pangalawa para yung yung carbon copy mai-hit din yung target. Tapos ito, ito yung mag-create ng pangatlong ano. So pag clinic mo yan, mag-create ka ng another replica. Pag clinic mo ito, magkakaroon yan ng dalawang sun.
Ayan. So, pa-, ang mangyayari, itong first skill magki-create yan ng replica. Itong third skill magsi-create pa ng another replica. So, all in all, meron kang tatlong sun. Okay? Yung dalawang replica mo. Kaya nagkakaroon kaya ang gulo pag nilaro mo na. Punta muna tayo sa... So, ayan yung kanyang mga skill. Mamaya, maglaro tayo. Kaya litong-lito ako din nung una ko first time ko nilaro. <laughs> Ah, punta tayo dun sa build preparations. Ah, preparations tayo. Uh, sa preparations. Kakanto sa patulog mo ulit. Kaso kailangan natin magkumita. <laughs> Wala tayo sa preparation. So, pwede mong uh, build. Marami ka pwedeng gawin build dito eh. Pwede siyang fighter, pwede siyang pwede mo siyang gawing assassin. So, custom nga yung pagka-build sa kanya. So, ito yung mga pro setup. Ito yung number one. Uh, medyo tank yung equipment niya. So, alam naman natin, tank yan, di ba? So, ito ay oh, meron siyang eight hundred H P agad. Tapos may magic defense, physical defense na yung combination. Ito ay magic defense. Tapos pwede mo yan i-hit ng mga, mga minions. Tapos meron kang twenty magic defense. Ito, combination ng physical magic defense. Tapos ten percent cooldown. Ito ay para bumilis. Tapos ito ay tapos meron din tong uh, physical defense. Tapos ito ay para mag-regenerate yung kanyang skill. So, hindi siya matigas na matigas na mamaya ka na. Hindi siya matigas na matigas na hindi siya matigas na matigas na ano na tank. Eh, pwede, pwede pa natin patigasin yan. Uh, pero kasi yung H P mo dito eight hundred plus one two plus eight hundred, one two plus one six, two six, two eight na yan. Ito walang H P. Tapos may one five ka. So two eight plus one five, uh, nasa three hundred. two eight, two eight, three thousand na yun eh, plus one five, so nasa four thousand halos yung ano, yung H P mo. Mataas, no? Mataas, sobrang taas ng H P niya. Pero yung mababa dito, yung uh, magic defense at saka yung Physical defense. Pero mata sobrang taas ng H P. Pagdating naman dito sa emblem, ang ginamit nila ay fighter. Ah, hindi. Uh, assassin emblem. So, meron na agad siyang penetration at saka adaptive attack at saka movement speed. So, mabilis yung plus three percent movement speed. Hindi siya masyado mabilis. Pero bibilis pa siya kasi meron siyang uh, meron tan nitong dominance ice. So, yun yung magpapabilis sa kanya. Pwede natin gawa tayo ng isang custom yan. So, custom assassin emblem yung ginamit nila. Tapos, ito ay para bumilis lang yan. Ito ay damage lone heroes. Tapos, ito ay regen and speed up after kill. So, pag nakapatay ka, bibilis ka palalo. So, kailangan mong pumatay. Tapos, petrify yung ginamit niyang ano. Petrify yung ginamit niyang uh, skill. Skill din yan. <laughs> Or spell. Okay, so ayan muna. Ito, ito pag-usapan natin mamaya. Um, o gusto niya pag-usapan na natin ngayon. Um, ito, fighter to eh. Parang fighter build to. Okay. Wala itong depensa. Yung emblem niya wala ring depensa. Ang pinagkaiba lang nila, mas mura yung equipment. Gusto niya mas mura yung equipment. So wala siyang wala siyang defense. So hindi, so fighter tong build na to. Ito medyo tank build yan. So unahin muna natin yung tank build. Okay. Yan. So itong dalawa, ayan yung first skill actually, itong dalawang yan. Yung first, second, eh, isang isa lang yan. So pag ginamit mo yung pag ginamit mo yung isa sa kanila, so, pag click na muna natin. So ito muna yung first skill, di ba? So uh, gawa tayo ng statue. So ito, pag tatatakot ka sa kalaban mo, pwede yan. Send mo lang yung replica doon. Bugbugin niya yan. Replica naman yan, hindi ka naman maano dyan. So okay lang yan. Pag natamaan siya niyan, ah, pwede mo rin yan isend doon sa may turret. Para yun yung target ng turret. Okay. Tapos, uh, walang nagkukor, no? Medyo pangit yung kape natin. Eh, ito yung pangalawa. Pag, ayan, gagawa yan ng guhit. Pag tinira mo yan, dalawa kayo, upakan niyo yung target. Diba? Itong pangalawa, ayan. So, halimbawa, ang gusto mong patayin yan si, ano, yung mage. Ayan, gusto mo, ayan, wait lang. Ayan, ang dami nila.
Ayan, gusto mo patayin yan. Ayan, yung dada, wait lang ha. Yung, okay.
Messed with the wrong monkey.
So ito, ito yung una, papadala mo yung replica. Itong pangalawa, ipapadala mo yung sarili mo. Maiiwan yung replica dun sa kung saan ka na, nakalagay. Tapos yung dadaanan ng stop, madadamage yun. So let's say, ayan, si Silong gusto mong patayin, syempre.
For me.
Siya yung pinaka target natin. Namatay na, mag-isa. Dito siya nawala eh.
You can't even imagine how dull eternal life gets.
Ayan, halimbawa, ito, ito. Papadala natin yung sarili natin doon sa target. Tapos upakan natin, no, di ba? So, yung destination na yun yung totoong copy mo. Yung, yung maiiwan na yun yung replica. Okay, ganun lang siya gamitin. So, ideally, ito yung gagamitin mo first skill, tapos tira, gamitin mo yung pangalawang skill. Tapos sa bayan, gusto mong puntahan yan, pwede mong sendan ng replica muna dyan para magkagulo sila. Okay.
The Great Monkey King's no more.
Madali lang siya gamitin.
My purpose.
Yan. Madali lang ito matatapos. Eh, ito yung pangalawa, yan. Magiging tatlo yan. Mag-create ka pa ng isang copy. Okay, wait lang. Padala natin yung sarili natin doon. Tapos create tayo ng copy. So, tatlo na sila. Diba? Mali pala. Mali yung... Hindi ako sanay dito sa petrify na skill. Ah, pwede mong gamitin yung ito. Padala mo yung sarili mo doon sa likod tapos i-petrify mo yung kalaban. Pwede din yun. Pwede din yung ganong strategy, no?
Quiet. You messed with the wrong monkey.
Tapos tirahin mo ng mobility. So, first skill, tapos petrify, ay ito, yung first skill na to, tapos petrify, tapos mobility, tapos, ay, hindi, summon muna, tapos mobility. Yan. So, wala talagang nagko-core. Yan, gusto natin. So, basta ang importante, dapat mayroon kang replica para pag binira niya yan, yan.
I failed a friend once. I won't again.
Babalik yun sa'yo eh, pag iniwan mo yung replica mo doon, yung, subukan natin itong petrify. Okay. Uwi muna tayo. So, ang bilis niya maubusan ng health.
Mountains rise, rivers flow. This is the way. Hey, yo! What's the holdup?
Gagaling ng kalaban. Ayan pa. Tirahin natin itong ano. Punta natin sa likod yung kaaway. Ayan o. So, nandun tayo sa likod. Pwede natin yung apakan. Mabilis.
Watch out!
Ayan, tatakas siya. Pwede mahabulin ng replica. Another replica. Diba?
Catch! Show me a real challenge.
Wala na akong nakikita kaaway. Bakit nag-hide and seek kami? Siyempre, pagka-delikado, ano lang yung isisend mo doon? Uh, yung replica mo lang. Huwag mo isisend yung sarili mo. Basta yung pangalawa, yun yung magiging kahoy pala siya pag pinetrify mo, diba? Hihinto siya.
Can't believe I got duped by the Silver Dragon.
Pwede mo rin i-send yung sarili mo, tapos diretso petrify na. Pwede rin ganun. Baka mag, para maging kahoy yung lahat ng yung target. Subukan natin. Kaya pala ganun yung build niya. Kaso na wala na tayong target. Okay yung ano nito, no? Yung uh, third skill niya kasi magiging tatlo kayo. So maganda siyang pang push. Ayan. So halimbawa gagawin natin, syempre papadala natin ng carbon copy ang turret. Tapos magki-create tayo ng isa pa. Tatlo na yan, di kaguluhan ng malaki yan. Tapos punta natin yung turret. Hindi naman niya alam kung alin ka dyan eh. Ah, patay ko. <laughs> Kaso na chamba. Okay yan yan. Sino lang? Alam sila. I-improve natin yung build na gawa tayo ng, ng atin. <laughs>
Defeat? How do you spell that?
Uh, medyo mabilis siya, di ba? Mabilis siya. Mabilis yung mga assassin eh.
These brats.
Yung mga assassin build, ah. Gusto mo na mabilisan mga assassin yung build mo.
Ayan o, patayan.
I'm everywhere!
Alis ka pa. O, petrify kita. Ayan o, dead siya no. O, di ba?
It ain't outnumbering, it's just me.
Ayan, yung tank, patayin natin yung tank. Wala tayong health.
Nimbus strike!
Diba? Ang kalupit. Ayan, yung ano, pwede natin padala ng maraming sun. Para sumabay dun sa ano, sumabay siya sa mga minions.
Your team destroyed a turret.
Yun o.
Show me a real
Oh, ha? Angas ka pa. Oh, patay.
One for the road.
Ayan o, gawa ka pa ng isang copy. Habulin niya yun. Sa kaduluduluhan. Yeah, ito yung medyo tanky na build. Pero gagawa talaga tayo ng tank nito.
You messed with the wrong
Maganda lang dito sa assassin, tank assassin build, ano, mabilis siya. Petrify. Ang dami ng sun, di ba? Kakagulo na sila. Pati yung turret na lito, di ba?
Our turret has been destroyed.
Uwi muna tayo.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Meron pang mamaya. Gusto ko sana yung skill na H P regen lang.
Our turret has been destroyed. Shadow clone technique? I invented cloning. I'm as stubborn as the mountain that bore me. I said, leave me be! I'm everywhere! Our inhibitor turret is under attack.
Inhibitor turret na agad.
About to overturn the heavens!
Nakatakas pa yun. Ba naman?
Double trouble!
Sure.
The afterlife must be getting crowded.
Parang ang hirap na ito. Hindi nagre-regenerate yung ano niya. Hindi siya gumaga-, ah, may ma-, gumagamit siya ng mana, oh.
I'm everywhere!
Diba?
Hey!
Hindi mo magamit yung skill pag wala kang mana.
Step right up!
So, pwede rin siyang bait, uh, mage build.
Oh.
Reviewin nga natin yung mga damage na mamaya. Magic damage ba ito? Parang nababagalan ako. Hindi siya mabilis.
Can't believe I got duped by this double trouble!
Push tayo, push. Push tayo saan ka eh, di ba? Ayan, make sure lang na dadaanan siya nung ano.
The Great Monkey King's no- I'm everywhere!
Dadaanan siya nung stop yung mga minions para madamage din siya. Pagdaan mo pa lang.
I failed a friend once. I won't again.
Ayan, sundan natin ang copy doon. Tapos mag-create another copy. Tapos gibain na natin to. Okay, petrify. Gawin natin ba to? Kasi makaway.
Monkey catch a break. I'm everywhere! Don't get cold feet now!
Okay, done.
I said, leave me be! Nimbus strike! Double trouble!
Yan, naglo-lord na sila. Medyo pangit yung shit. Makukuha nila si Lord.
Okay, magaling kami natin. Uy, kunin nyo. Dapat pala umuwi tayo kanina. Wala tayong health.
One for the road.
Kaya medyo mabilis na to.
Nimbus Strike!
Gagawin natin. Push na natin yung mid.
Monster kill!
Okay, padala natin sarili natin doon. Tapos ito. Tapos petrify natin sila.
Nimbus Strike! Show me a real challenge.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Okay, panalo tayo.
You have slain an enemy.
Uh, okay, we're good.
It ain't outnumbering if it's just me.
So, madami kang pwedeng gawin dito sa Sun. Madaming, madami kang pwedeng gawin build. Pwede mong gawing tank, pwede mong gawing... So, ito yung medyo tank yung pagkagawa. Gumagamit siya ng mana. May ano eh. Tapos, tingnan natin yung damage na kung magic ba yan or physical. Okay. Isa pa, isa pang ano. Um, ah, physical to. Physical damage to si Sun. Pero gumagamit siya ng mana. Okay, wait na.
Stop muna natin. Gamitin natin tong medyo fighter na build. Yan. So, physical damage to kasi si Sun. Natin, review lang natin para sure. Uh, fighter. Siyempre, Sun yan. Physical damage to, di ba? Oh, physical attack. Physical damage. So, physical yung mga equipment niya. So, gamitin natin yung fighter build. Fighter tayo.
A butterfly lights one's deepest desire.
So, who's next?